Walang bagay na mahirap para sa Diyos kung patuloy tayo lalapit sa Kanya. Sapagkat sinabi ng Panginoon, "Halika, ikaw ay lumapit. Kayong lahat na nabibigatan at napapagal, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan." Bawat sinasabi ng Panginoon ay napakahalaga sa buhay ng isang tao. Na kung minsan, hindi pinapansin ng tao ang kanyang mga salita. Na akala nila ito ay salita lang na nagmumula sa isang papel. Ngunit, once na ito'y na-adapt mo, ang salita ng Diyos sa iyong puso, ito'y nagkakaroon ng kapangyarihan upang gumawa ng himala. Alam niyo po ba na maraming mga tao ang nasa sitwasyon ng buhay na kahirapan, sakit at karamdaman, at hindi may maalisan ng sakit? Ano pong dahilan? Dahil sa kakulangan ng kaalaman. Ano pong kaalaman ang sinasabi ng Panginoon? Ayon sa Hosea 4:6, ang kaalaman po na sinasabi ng Diyos ay yung wala kang alam sa salita niya, na nabubuhay ang tao hindi sa pagkain lamang, kundi sa mga salitang namumutawi sa bibig ng Diyos. Kung ito'y ating pakakasuriin at ating pakakamithiin ang kanyang salita, mapapansin mo, ang buhay at pamumuhay mo'y may pagbabago. Na dating nasa luma kang buhay, na masalimuot ang iyong kinalalagyan. Ngayon, napalipat ka sa masagana, mapayapang buhay. Na ang Diyos ang laging nagbibigay protection and guidance sa buhay mo. Kaya't lagi kang lumapit sa Diyos, magpasalamat, sapagkat ang Diyos ay hindi nagkukulang sa bawat nagmamahal, nagtitiwala sa Kanya. Maraming po salamat sa pangalan ni Jesus. Amen.